برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب.
Oh, dito ako sa ano, tabing dagat, sa seaside. Ah, sarap dito. Ang daming inday. Mga kadama naglabasan. Andito lahat, Indiano, Bengali. Sama-sama na, ayan oh. Ah, ayun. Diba? Yan oh. Ang nagupom ng tambay. Andun pa sa dulo, ayun, marami oh. Mga Inday, ano doon, mga Pilipina, mga kadama. O ayan, galakad si Inday oh. Ayan oh. Ang dami. Oh. Sarap dito, malamig. Ayan oh. Ay, sa dulo doon oh. May bandera oh, maliwanag doon oh. Daming tao. Ah, Joby, sarap dito. Oh.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Yan oh. Ayan sa simbahan, malapit oh. Yan. Simbahan yan. Yan. Oh.